Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nepal na lang.
This is the site of King Khalid University.
Ginawa na namin India sa Nepal.
This is our engineer, project engineer, Mr. Daud
Nepal lang.
Paalis na.
Dilanggalin.
Dito lang tayo.
Engineer Siegfried Arnanti, Engineer
Pag-asa makaputok Junior.
Nisada, Engineer Abdul Manan, Supervised QC QA Engineer John Aparicio in Bohol. We have to go out in our place here and we have to say around King Khalid University.
Hindi natin yung ano. Yung site. Asan ba yung ano dito? Ito. Yan ba yung mga
Yung sports city natin dyan sa baba.
Sports City dyan?
Transport City dyan.
Yan yung ano dito. Dito!
Saan?
Ay yung pagpunta dyan.
Yung electric natin, saan ba kinukuha yan?
Dito, dito.
Yung electric natin.
Yan, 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 yan.
Yung electric natin yung kinukuha?
Yan dyan yung mga tae. Iniipon.
Hindi yan, tayo Electric yan, kuryente yan.
Ayan, tae yan. Hindi, tae yan dyan. Oh. Tubig.
Ano nakakalam yan dito, engineer?
Oh, ayan, alis tayo.
Okay.
<laughs> Ang bilis. Yung ano. Ay, yan.
Balik tayo, balik tayo. Kung nagkamali tayo ng daan. Lakasan mo yung music para medyo may ano tayo. Background tayo.
Mabasag yan.
Ito ba yun? Okay, balik tayo sa dating gawi, ha? Kunan mo naman ako ng video.
Uy.
Uy!
Hindi mamatay. Wala namang dyan.
Engineer, ayos bang kalagayan natin dyan?
Okay pa sa alright.
Ayos lang.
Ha?
Okay pa sa alright.
Purma na, purma.
Ano ba yung kinakain niyo? Ilabas mo nga yan. Ang malaki. Malaking, yun ba tinapay dito?
Ito ang tinatawag na tamis.
Tinapay ng Saudi?
Tamis na.
Napakalaki, no?
Tamis.
Oh.
Bakit pa yung uling?
<laughs> May butas-butas pa, oh.
Popular ito sa ano, Gulf Country.
Ha?
Popular food sa Gulf Country.
Ah, popular food, ah. Tamis. Okay, we have to transfer our good road. Left side, left side. Yalla.
When I'm gone.
Dito.
Off yan. Pro yan, pro.
Dati-dati may daan dito eh. Sa bantay. Oo, oh, dito pa natin dumadaan noon. Wala, dinara nila ngayon.
Nahirapan ang engineer. Yan. Iklaro natin. Oh. Pogi ba? Pogi ba? Ayan.
Kalsada na.
Ayan, yung bulldozer natin dyan, oh. Yan bang pinalis mong operator niyan, yung bulldozer na yan?
Hindi pa dapat dito na tao.
Dito na to eh.
Hindi naman building oh.
Dati-dati may daan dito hanggang ba ito?
Yan, ihinto mo nga sa bulldozer ko. Pupunta ko yung bulldozer ko muna.
Yeah. Daan tayo.
Ha? Hindi, pupunta ko. Titingnan ko lang yung ano, yung trackpad yan, kung flat ba yan o hindi. Ihinto mo muna saglit, driver. Kasi check upin ko. Baka flat yan. Bukas mag-operate na yan eh. Puntahan ko muna.
Ikaw mo, driver na? Ito?
Hindi. Kaalis lang ng operator niya. Ihinto muna saglit.
Ayaw minto.
Bro, ito muna bro.
<laughs>
Ito muna. Yan.
Uy, uy. Talaga eh.
Halika, Fred. Fred. Ayan. Makyat oh. Recheck mo na ba yung city dyan?